Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog. Ayan. Pasensya na po kayo at ako ay namamaos. Ayan. Di ko alam kung sa anong dahilan. Wala naman akong sipon. Ayan, so ito atang panahon. Parang ngayong umaga masyadong foggy yung weather natin dito sa Dagupan, dito sa Pangasinan. Ayan. Anyway, ang nakikita nyo po sa video natin ay yung mga RTL natin na pang March 31. Ayan. Ito po ay 10,000 heads. Ayan. So, hanggang dito lang po ako sa may hagdan. Di na po ako pumasok. Ayan, para hindi sila magulat. Ayan. Tsaka para makita nyo rin yung ano, yung ayos nila ano kapag ganitong umaga. Ayan. Sila ay, yung iba ay tapos nang kumain, yung iba naman ay kasalukuyang kumakain. Ayan, so ito po ay fully booked na. Maging yung ating pang April 14 at pang April 24. Kukunti na lang po yung available sa pang April 24 natin. And then yung susunod nating sisiw na paparating, which is pang May na po yon na RTL natin, ay considered sold na. Dahil lately may nag-inquire po sa atin at 20,000 heads po yung kanilang pinabook. So kukunin nila dalawang 10,000 na magkasunod. So ang gagawin na lang po natin ay para may ma-avail po kayo dun sa mga interesado, dahil napakarami pa rin ng mga inquiries natin. Maghahanap lang po tayo ng karagdagang growing house, poultry farm na pwede nating lagyan ng sisiw at siya naman nating palalakihin. Nang sa ganun ay meron pa rin po kayong makuha na RTL sa akin. Ayan. So, tignan nyo po, napaka-healthy ng ating mga RTL.
Ayan. So, at least nakita nyo po, lalong-lalo na dun sa mga nagpabook ng batch na to. March 31. Ayan. So, abangan nyo po yung ano, palapit ng harvest natin, yung pang February 18. Magsisimula na po yan sa February 8. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Thank you po, thank you.